Guys, palabas na tayo.
ドアが開いています。
Palabas na tayo ng M I P.
ドアが
Nadeya na tayo. Yun, dito tayo dumaan sa may barko. Ayan.
遠心 冷 却が不足しています。
Dito tayo dumaan sa may barko. Para makita natin kung may dumating bang barko o kung may biyahe ba tayo bu mamaya o wala.
遠心冷却水が不足しています。
Yan ang M I P.
ドアが開いています。
Ayun oh. May dumating. Inchik naman.
ドアが開いて い ます。
Inchik naman yung pangalan ng barko. Oh.
Wow.
遠心冷却水が不足しています。
Ayun oh. S I T C.
遠心冷却水が不足しています。
S I T C. Ang laki ng barko oh.
ドアが開いています。
Ayun, barko. Wow, ang laki.
ドアが開いています。
Dito tayo sa, yan ang karga ko ngayon, ganyan.
遠 心冷却水が 不足し ています。
Ganyan ang pangalan ng container ko. S I T C. Kaso reaper tayo, reaper.
遠心冷却水が不足。
Ayun oh. Pinapatungan na siya, guys.
ドアが開いています。
Pinapatungan na siya.
遠心冷却水が不足しています。
Mm. Pinapatungan na siya, guys.
遠心冷却水が不足しています。ドアが開いています。
Wala na yun mamaya. May patong na siya, guys.
ド アが開いています。
Yun, ayun yung driver. Mula sa baba, akit na.
遠心冷却水が不足しています。
Ayun na, may patong na rin.
遠心冷却水が不足しています。
Oh, may twist lock din pala yun. May twist lock din pala sila.
開いています。
Hmm. S I T C.
遠心冷却水が不足しています。
Ayan. Mga dumating na barko.
遠心冷却水が不足しています。ドアが 開いて います。
Guys, double check natin yung truck natin kasi palabas na tayo. Double check, double check. Double check. Wala namang pila, wala namang pila palabas. Himala, ngayon lang nangyari ito ah. Hmm. Ayan pa.
Wow.
Yung mga magnanakaw guys, ito ang ninanakaw nila sa karsada. Yung mga jumper, yan. Yan ang iniingatan namin. Yan. Pinuputol nila dito. Tapos kinukuha nila yung wire na to. twenty million guys, twenty thousand. Pagka nanakaw sa amin yan, babayaran namin yan. Okay naman yung mga gulong. Mga twist lock naman.
S I T C yung patong ko. Hmm. Kalbo na yung gulong ko.
Wow.
O, yan. Sira na pala to. Hindi po, alis na rin po. Inikutan ko na yung gulong. Nakita tayo ng safety guys. Bawal kasi dito guys na magtatagal ka. Kailangan ikot-ikot ka. Yan. Ayan. Umalis na tayo at baka tayo maban pa rito. Pag tayo na-picturean dyan na nakahinto sa gilid guys, ah, mababan tayo, mawawalan tayong trabaho.
ドアが開いています。